Magandang umaga, mga kajuan, narito na ang Pagasa weather update today.
Happy Friday po sa ating lahat. Patuloy pa rin po ang epekto ng dalawang weather systems sa ating bansa. Una na po dyan ay ang pag-ihip pa rin ng easterlies o yung hangin galing dito sa may Pacific Ocean. Nagdadala pa rin ng mainit na panahon sa Luzon and Visayas and at the same time, nagdadala rin ng mga pag-ulan lalo na sa may silangang parte. Samantala dito naman po sa Mindanao, plus lalawigan ng Palawan, meron diyang mga nag-converge or nagsasalpukan po ng mga hangin. Ito yung hangin po galing dito sa may northern hemisphere, also known as the easterlies, at yung hangin din po galing sa may southern hemisphere. As a result, meron tayong makakapal na mga ulap at minsan malalakas po ang daladalang ulan ng mga ito. Ito yung tinatawag natin na Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Samantala, base naman sa ating analysis, wala pa rin tayong inaasahang bagyo na papasok ng Philippine Area of Responsibility sa susunod na 5 araw. Sa malaking bahagi po ng Mindanao, magdala po ng payong dahil po aasahan pa rin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone. Meron tayong pinakamatataas na tsansa ng ulan sa may Zamboanga Peninsula ngayong umaga pa lamang, as well as Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at mga lalawigan pa ng Sarangani and Sultan Kudarat, as well as dito sa may Davao Region. Sa natitirang bahagi naman ng Mindanao, karamihan ng mga pag-ulan dyan sa may Caraga Region, Northern Mindanao, Mainland Bangsamoro, and rest of Soccsksargen, asahan din po yung mataas na tsansa ng ulan pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. At malaking bahagi nga nito, posible makaranas ng mga minsan malalakas na ulan o mga thunderstorms pagsapit po ng hapon. Kaya make sure po na meron tayong dalang-dalang payong at mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City, posible pa rin umakyat sa 32 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po sa lalawigan ng Palawan, asahan yung makulimlim na panahon at mataas na tsansa ng ulan umaga pa lamang sa may northern portions, kabilang na yung Calamian and Cuyo Islands, habang ang rest of Palawan, mataas ang tsansa ng ulan tanghali hanggang sa gabi, dulot pa rin yan ng Intertropical Convergence Zone. Sa ating mga kababayan sa Western Visayas and Negros Island Region, umaga pa lamang, mataas na yung tsansa ng pag-ulan, ito yung mga localized thunderstorms lamang. Habang sa natitirang bahagi pa ng Visayas, itong central and eastern portions, mataas ang tsansa ng mga isolated na ulan at mga thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang gabi. Temperatura natin sa may Puerto Princesa and Metro Cebu, posible pa rin umakyat sa hanggang 32 degrees Celsius. At sa bandang Luzon, pinakamataas ang tsansa ng ulan ngayong umaga pa lamang dito sa may Aurora pa rin and Quezon provinces, dulot ng easterlies, habang affected na rin po yung mga katabing lugar gaya po ng Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Laguna hanggang dito sa may Camarines Norte. Lahat po yan ay dahil sa easterlies. The rest of Luzon, lalo na dito sa may norte, is fair weather conditions, maaliwalas naman sa maraming pagkakataon, habang partly cloudy to cloudy skies over Metro Manila, rest of Central Luzon and Southern Luzon, umaga hanggang gabi, and then sasamahan pa rin yan ng mga pulupulong pag-ulan or pagkidlat, pagkulog. Sa Metro Manila, mataas ang tsansa ng ulan between 3 to 6 p.m. Temperatura natin sa tanghali, posible pa rin umakyat sa 33 degrees, habang sa Baguio, presko pa rin po ang panahon, mula 17 to 25 degrees Celsius.
And speaking of southwest monsoon, in the next 4 days, magbabalik po ang southwest monsoon or hanging habagat. By tomorrow, dito po sa may lalawigan po ng Palawan, posibleng makaapekto na ito. Habang sa may western portion of Mindanao by tomorrow, mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan, lalo na sa may Zamboanga Peninsula and Bangsamoro Region at bahagi pa ng Soccsksargen. Dulot yan ng Intertropical Convergence Zone. Habang ang natitirang bahagi ng Luzon and Visayas as well as Mindanao, by tomorrow, partly cloudy to cloudy at may tsansa lamang ng mga pulupulong pag-ulan or pagkidlat pagkulog. Then pagsapit po ng Sunday, that's June 22, hanggang sa kalagitnaan po ng susunod na linggo, mataas ang tsansa ng ulan sa western sections ng Central Luzon, Southern Luzon and Visayas dahil yan sa pagbabalik nga ng southwest monsoon. Ito yung maraming moisture na hangin po na nanggagaling dito sa may West Philippine Sea. Kaya aasahan po ang mataas na tsansa ng ulan simula Sunday sa may Western Visayas, Negros Island Region, malaking bahagi ng Mimaropa, hanggang dito sa may Cavite, Batangas, Zambales, and Bataan. Habang dadalas din yung mga pag-ulan simula sa Sunday sa natitirang bahagi pa ng Calabarzon, Metro Manila, rest of Southern Luzon and even Visayas, meron tayong mga kalat-kalat na ulan din ng thunderstorms at some point. Kaya magdala po ng payong kung lalabas ng bahay sa mga susunod na araw dun sa mga nabanggit natin na lugar. Habang natitirang bahagi ng Luzon, plus dito sa may eastern side of Mindanao, bahagyang maulap at minsan maulap pa rin ang kalangitan at meron lamang mga pag-ulan na isolated or mga localized thunderstorms. Sa ngayon po at maging sa mga susunod na araw, wala tayong aasahang gale warning or mga sea travel suspensions. On the average, sa may Pacific Ocean and extreme northern Luzon, 1 metro ang taas ng mga pag-alon, habang ang natitirang baybayin pa ng ating bansa, nasa more or less kalahating metro. Then pagsapit po ng early next week, posibleng umakyat ng bahagya ang pag-alon dito sa may West Philippine Sea or karagatang sakop ng Pilipinas dahil sa unti-unting paglakas ng hanging habagat or southwest monsoon.